Ayan. Kain na po tayo, mga idol. Kutsarain ko muna, maraming umaapaw eh. Wow. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan, para magandang higupan. Nananam, Apo, no adda sagpaw na nga uong. Mainit. Ito naman yung bida. Malunggay. Nako, si idol natin na Martinez Los. Meron siyang pinost na kwan. Tatlong piraso lang na ganito, oh. 10 piso ba o 20? Napakamahal naman pala. Diyan sa inyo, Idol Martinez Los, shout out sa'yo. Napudot. Kutsara, kapo. Wow.
<clears throat> Nakakulong yung iba. Yung iba, oh, may dalawa. Matalino, tumakas. <coughs> Excuse me po. Bida yun. Malunggay. Shout out po sa followers natin na uutangin ko sana yung bangus kahapon. Halagang 110 yun, palitan ko na lang daw ng gulay. Ayun. Parehas kami hindi lugi. Panalo siya sa gulay ko, panalo ako sa bangus niyang Dagupan. May nag-comment nga pala, itong hugasan ko sa ilalim. Pagkatapos ko pong magmukbang, dito ko na nilalagay yung mga mangkok, sandok, kutsara. Hinuhugasan ko na. Tapos ito naman, nakataob doon. Hindi nananatili dyan, na dyan lang siya nahugasan ko. Eh, ang dami kong aso pusa, di ininuman na yan. <laughs> Nakakaloka.
Ikaw ha, na nagko-comment na gano'n ha. Alam na natin yun. Kaya kahit bata siguro eh, alam na eh. Pero thank you rin sa paalala mo. Mamaya, medyo matigas. Mas gusto ko yung hinangat-ngat na manibalang, na sili. Siya nga po pala, yung pong may gusto ng gulay ko, na kabarangay ko, mag-PM lang po. Kung ano ang gusto nyong gulay ko. Palit. Kung ano yung ipapalit nyo na ulam ko, hindi ko lang tatapatan. Sobra-sobra ang ibibigay ko. <clears throat> May nag-comment, mahal daw dun sa kanila. Talaga nga naman kahit dito. Alam niyo mga idol, napakamahal ngayon ng sibuyas dito. At saka kamatis. Ginto ngayon. Pati gulay. Ako. Mahaba na direk ah.
Binaliktad ko na. May nag-comment nga pala. Ayaw nilang nabibitin ng mukbang ko. Ang napanood mo, idol, yung sa Reels. 90 seconds lang yon. Lahat po ng Reels, doon ko po din nadala sa page ko sa Duro Fernandez. Ang long videos ko dito sa Rogelio. Pambitin yung kanin ko, ah. <laughs> Naku, 11 minutes na. I-cut mo na direct. Konti lang inumin mo para hindi ka mabusog. Thank you for watching. Ay, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta nyo po sa akin. Thank you, thank you very much. Magandang tanghali at magandang gabi sa iba't ibang dako ng mundo.